Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamaliw? Kung nais mong matanto, buksan ang aking puso at tanging larawan mo ang doo'y nakatago. Di ka kaya magbago sa iyong pagmamahal. Tunay kaya tulad ko hanggang sa
Esteban Bahoto? Mababang paaralan ng Anabu, Imus, Cavite? Class of 1998. 19 years lang yung nakalipas, hindi mo na ako kilala. Irene! Irene Aliwalas!
Ah, oo. Irene. Yung 14 years ko, maalinsangan. Pero ngayon, parang aaliwalas na. <laughs>
Esteban Bahoto. Hindi na ubra sa akin yan. Hindi na ako yung dating Irene na nababato ng tsinelas pag napipikon. Kumusta ka na? Laki ng pinagbago mo ah. Pero, Esteban Bahoto ka pa rin. Uso pa ba yan? Bulaklak tsaka tsokolate.
Kailan ba ito nawala sa uso?
Para kanino ba yan? Wala na ako nakikita nagbibigay ng ganyan ah.
Bakit? Wala nang liligaw sa'yo?
Meron. Marami.
Marami. Ilan?
Sa sobrang dami, di ko na mabilang.
Hindi mabilang. Sige nga, magbigay ka nga ng isa. Kahit isa lang.
Para saan pa eh? Nabastad ko na lahat.
Alam mo, hindi na ikaw yung dating Irene.
Bakit? Ano ba yung dating Irene?
Yung dating Irene, mababang loob, mainhin, tahimik, maliwalas.
<laughs> Mga asar ba yan?
Hindi ah, totoo yun.
Iba ka na ngayon. Iba na yung banayad na hangin lumalabas sa'yo. Bagyo na! Storm signal number 4. Ang lakas ng dating mo, ate. Kumusta ka na? Sa tinagal-tagal ng panahon? Sa dinami-dami ng lugar, dito pa tayo magkikita. Ano bago sa'yo?
Anong bago sa akin? Wala namang gano. Bakit nga ba tayo dito nagkita? Anong ginagawa mo rito?
Hindi mo ba nakikita? Ito ako naghihintay sa wala. Bulaklak at tsokolate na maaaring mabulok anumang oras ngayon.
Sino ba hinihintay mo? Kilala ko ba?
Ikaw, sino hinihintay mo?
Si Louie Javier.
Si Louie Javier? Si Jezabel! Si Jezabel ang kadate mo?
<laughs> Hindi kami magde-date. May pupuntahan kami. Naalala mo pa si Jezabel?
Oo naman. Di ba kaaway mo yun ng mga bata pa tayo? Ano nangyari? Kayo na ba? Pumatol ka na sa bakla kasi wala nang liligaw sa'yo.
Esteban Bahoto. Kung ako nagbago, ikaw di ka pa rin nagbabago. Best friend ko na si Louie. Nung namatay yung nanay ko, wala akong pampalibing. Siya lang yung tumulong sa akin. Sa dinami-dami nga ng kaibigan ko, siya yung naasahan ko noon. Kung sino pa nga yung kasabunutan ko ng mga bata pa tayo, siya yung kaakbay ko sa hirap at ginhawa. Mabuting tao si Louie. Mga pagbabagong nakakatawang isipin.
Namatay na si Nanay Aleng? Kailan? Bakit hindi ko nabalitaan?
October 8, 2005. Biglang nagdulas siya sa banyo. Nakatulog. Hindi na nagising.
Bigla ako nalungkot. Hindi ko alam. Nakikiramay ako. Namimiss ko tuloy yung puto na may itlog sa ibabaw na binibigay niya sa akin pag dumadaan ako sa inyo ng mga maliliit pa tayo. Wala kasi nagbalita sa akin. Kasi bihira lang ako umuwi sa atin. Nalunod ako sa mabilis na buhay sa Manila. Nakiramay ako, Irene.
Salamat. Marami nga kaklase natin na nagpunta pero wala ka. Dumalaw nga rin si Mario Uhog. Tinanong kita kay Mario. Sabi niya, nasa Maynila ka nga raw.
Marami na akong hindi alam. Marami na akong hindi nakikita sa inyo.
Oo nga, hindi ka rin na-attend sa mga reunion natin. Sa tatlong reunion, tatlo rin kayong laging wala. Si Elsa Jacobo na nakapangasawa ng Hapon sa Korea. Si Larry Kamaklang na nakakulong sa Munti. Tsaka ikaw.
Alam na alam mo ah.
Oo naman. Kami ni Louie lagi nag-organize kasama namin si Stella at Daisy. Kasi naisip namin, Masarap bumalik. Masarap maging bata ulit.
Oo nga. Hinahanap-hanap ko din yan. Maraming pinaghihiwalay ang oras. Maraming iniiba ang pangangailangan. Kailangan nating mabuhay at makihabol sa bilis ng oras. Kundi, mamamatay tayong dilat. At sa prosesong iyan, marami tayong maiiwan at marami tayong nalilimutan.
Oo nga. Kanina pa kita nakikita dyan, pabalik-balik. Kalahating oras na, hindi mo pa ako nakikilala. Pero ikaw, kilala ko. Pinatunga kita ng papel, tinawag kita sa pangalan mo, pero di mo pa rin ako nakilala. Di ko alam kung maasar ako sa'yo o hindi.
Bakit ka naman maaasar?
Kasi nga, hindi mo ako nakilala.
Paano kita makikilala ay ang laki ng pinagbago mo? Wala na yung maitim at mahaba mong buhok, nalagpas sa puwitan. At wala na yung kulay herba na kulay pula na may Hello Kitty sa gilid. At si Irene Aliwalas, sa aking isipan, walang dalawang bundok sa dibdib. At hindi parang babaeng bumabalandra sa Mabini at nagbebenta ng tilapia sa murang halaga.
Hoy! Di ako nagpuputa. Sabi sa akin ni Louie, ito daw ang suot ko. Papakilala niya kasi sa akin yung kinakapatid niyang seaman.
Ah, blind date ah. Akala ko ba maraming nanliligaw sa'yo? Bakit kumagat ka sa blind date?
Napilitan lang ako. Pinilit lang ako ni Louie. Ang totoo, ayoko. Pinagbigyan ko lang ang mabuting kaibigan. Pagkatapos ng introduction, kwentuhan, kainan, basta din kauwian nito. Ikaw, sino ba talaga ang kadate mo? Ang alam ko, nung mga bata pa tayo, wala kang ginawa kundi mang-asar. Sabi mo pa noon, hindi ka manliligaw kasi gusto mo maging pare. Bakit ngayon may dala kang bulaklak at tsokolate?
Pinilit lang din ako.
Sino pumilit sa'yo?
Si Ate Mercy. Kilala mo si Ate Mercy, di ba? Kinakapatid siya ng nanay mo. Umuutang ako sa kanya ng 80,000 para makapag-ayos ng papel. Eh, ayaw niya akong pautangin. Eh, pinilit ko. Pautangin niya lang daw ako kung makikipag-date ako sa isang relative ng asawa niya sa probinsya.
Napilitan ka rin lang?
Medyo, ikaw.
Ako, hindi medyo. Talagang napilitan ako.
Paano kung makita mo siya at magustuhan mo rin siya?
Parang malabo.
Bakit malabo? Tomboy ka ba?
Tanga!
Wala kang boyfriend. Wala ka ring asawa. Bakit malabo?
Wala akong asawa, wala akong boyfriend. Pero may mahal ako. Nung una ko pa lang siyang makita, sabi ko sa sarili ko, hindi na ako mag-aasawa kundi rin lang siya.
Ang lalim ah. Kilala ko ba?
Sa tingin ko, hindi. Ikaw, pag nakita mo siya at nagustuhan mo, tutuloy mo?
Maaring oo. Maaring hindi. Depende. Kung mahihigitan niya yung babaeng gusto ko. Pero mukhang pwede nga. Kasi yung babaeng gusto ko, parang nagbago na.
Kilala ko ba?
Oo.
Sino?
Hindi na mahalaga yun ngayon. Hello, Ate Mercy.
Hello, Louie. Sabi mo alas 10.
Akala ko ba alas 9, mag-aalas 12 na wala pa.
Bakit ngayon wala pa? Ano dito na?
Anong andito na? Wala pa nga.
Wala pa nga.
Ligaya sa puso ko ay di na mapapara.